So, andito kami ngayon sa papunta ng Cavinti Underground River and Cave Complex ng Cavinti, Laguna. So, maraming beses na ako ditong napunta. Balik na naman ulit. O, Sunday ngayon. At today is November. Ano yan?
Patay.
November ano ngayon? November 3.
December.
3, 3 ba ngayon, Kyle? Yan, November 3 ngayon, 2024. So, sana matapos na itong kalsada na, sana makaabot na itong kalsada dun hanggang dulo, ano? Parang wala nang ganitong, ano, maputik na dadaanan kapag ka maulan. Kasi ang hirap din namang ipasok yung motor hanggang doon. Gawat maputik nga, oh.
Ihi.
Iihi ka, iihi ka dyan. <laughs> Akala ko pa naman nung nakaraan ito ay didiretso na itong kalsada na ito at na may nagbo-bulldozer. Eh, ano ko dulas, muntik na akong madaplag. Madulas! So, maputik yung daan niya. Kasi nga umulan. So, mula doon sa pinag-iwanan ng motor, ito lang yung lalakadin. Malapit lang naman. So, 2 minutes pa lang tayo naglalakad. May mga dumadayo nga rin dito naglalaba eh. Doon sa ilog na yun. So, dito ang environmental fee, 50 pesos lang, ah. So, hindi naman kami papasok ng cave kasi nakapasok na kami dyan ng maraming beses na. Michan! This is exclusive for cave visitors only.
Mama, una.
Asan? Ala, ah.
Tama naman, may mga sasakyan pa rin naman nakakaabot dito sa loob. Ayun, oh, katulad doon, may sasakyan sa dulo. Yun. Yung kamay ko. Kaharang. So, dito na kami. Gusto umuubon. Hindi na makikita in ever and ever. Bebe ko! Si Ichan! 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 Mishan! Mishan! So dito guys, napakadami ng mga magagandang parts ng languyan dito sa ilog na ito. Kaya lang iba talaga. Magkakay ka pa ng mga 15 minutes. Mamaya-maya, bunso. Bebe! So, ito na nga po yung ilog dito sa Cavinti Cave and Underground, Cavinti Underground River and Cave Complex. Ang ganda ng ilog nila, di ba? Maano lang, maano ngayon, madahon, ano, kasi di ba, nag-inulan. Ay. Ching ching. Ito na yung cellphone ko. Samahan ko lang yung pinsan. Diyan ka lang! Diyan ka lang, Mishan! Hoy! Diyan ka lang! <laughs> Mishan, wag ka na sumama!
So, kasama ko yung pinsan ng nanay ko. Ay, pamangkin ng nanay ko. At ang kanyang hubby. Misha, no kaya lamig! Ang lamig-lamig! Ang lamig! Ang lamig naman. Ang ganda ng tubig, oh. Alam mo, minsan nga mas maganda pa rito ang tubig, oh. <laughs>
Nagpapatong siya sa gilid, ang mainit. Nakapatong yung dalawang yan.
Nakakatakot na tuloy itong hawakan tong cellphone ko.
Ano nga, wala akong ano, ang tawag dito. Yung ano ba, yung plastic niya, yung kwintas.
Wala pa naman tong screen protector pa. Ichan!
Alas, ayun siya, katawan naman ah. <laughs> Ba't tinababa kayang-kaya mo?
Dadalhin ko lang kayo dun. Nasa may banda doon. Ano. Aray. Sasama ka pa, Ich?
Tama.
Bakit?
I
Mi Chan Chan. Bakit ba?
Ma.
Huwag ka na sabat sasama eh.
Mama.
Lamig kaya.
Mama. Yay.
Ay po. Di ba po? Ang dulas ka kasi kaya ayokong po sumama ka. Sarap din dumaligo. Ay, ganda.
Malalim kaya yan?
Mababaw lang yan.
Ang ganda. Ang ganda. Nasaan na yung darling mo? Tingnan mo, Mercy, ang ganda, oh.
Naglublob na yun.
Sa video, look mo.
Nagbasa na yun.
Oh. Nasaan na yun at dadalhin ko yun. Dadalhin ko kayo dun, ah. Ayun lang yun, oh. Ang ganda dun.
Ah, baka nag-swimming na siya doon.
Hindi na siya sumama. Yan!
Diyan, diyan ka, diyan ka.
Chan Chan!
Laki ng alon. Ay, baka maano ka, be. Maano ka ng alon.
Wala!
Dito. Mama muna! Halika dyan! Dito ka lang.
Maliwanag, ano kasi siya, white. Kaya siya maliwanag pala kasi white.
Oo nga.
White kasi, ang ganda, Chami. Ngayon, nakasama si Mama. Linaw? Linaw. Ano siya, maganda yung ganda niya.
Ganda kaya yan?
Ganda.
Isa kasi yung ano, yung sa igaganda kasi ng kung paano kumuha ng photo.
Oh, ganda.
Yan! Yun lang yung ano, sa kabilang side, andun yung bukana ng cave. Nakikita niyo yung tarpaulin na to. Doon yung tarpaulin na yan. Doon yung bukana ng Cavinti Underground River and Cave Complex. Kuweba. So beautiful. Sa bukana ng cave.
Mission! Pa-picture naman tayo kay Ate Mercy, tayong dalawa na anak.
Sige.
Ano ba pinagkakatya taon ta mga takura na, sakit-sakit.
Sabi wala ka mang picture doon. Upo ka, dali, upo ka.
Oo nga, kami na nga. O, tara, Isha, tayong dalawa. YouTube ko to eh. <laughs> Let's go.
Kaya ano ko yung dahan-dahan ka.
So, ayaw nilang pumasok ng cave. Kaya glowstone. Nagkikinangang mga bato. Ito na, sobrang kinang niya.
Sabi niya, nakapicture ka dyan, di ka pa. Diyan mo ka
Dadaan muna ako.
Tibek, diyan muna kay Tibek.
Eh, bababa, lalabas lang ako. Tignan, ang ganda dito. <laughs>
Oo, ang ganda.
Okay, baba, labas lang ako.
Chubby.
Chubby. H! Wait mo, mama. H, H. Saan?
Ay, doon.
Oh, hindi mo pati makikita yun. Madilim doon. Sobrang dilim. Kailangan natin ng ilaw doon.
Kailangan niya ilaw.
Saka maliligaw tayo, oh.
Pwede mo na ilaw.
Kaya, maliligaw pati tayo doon sa loob.
Hindi siya isang diretsyo?
Hindi, malawak yun. Ako nga, nakakailang balik niya doon. Hindi ko pa rin nakakailang balik na nga ako. Hindi ko pa <laughs> maano yung daan eh.
Ano yung kasi sikat pala?
Oo.
Dali mo sa katawan mo yung bag.
Michon! Ichan! Love kita. Ichan Chan. Ichan, let's go.
Ayun pala sila, oh.
Hindi ka dyan makakapasok nga kasi doon.
Isa.
Madilim doon sa loob. Maliligaw ka pa rin doon. At bawal doon pumasok na walang kasama. Ken Ken, tinan mo to, oh, flat! Ken Ken!
Bakit?
Hindi flat siya. Di ba kadalasan bilog?
Kuta.
Flat yan eh. Bilog!
Hindi, ano siya, bumilog na gumanon.
Baka bumilog lang.
Ayun na, bumilog.
There it is. Ingay ni Icha.
Yung kuya niya, tawag niya kay
Kuya Ken yun, Mishan. Ang ganda rin ng mga rock formation dito, no?
Go, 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 go.
Oo, dandahan.
<laughs> Go.
Go.
Go, Mama. Go.
Go.
Mama.
Ay, ano yun?
Ah, no.
<laughs> Tawanan pa ako. Wala pa concern, concern. Ichan, Ichan. Ay, di wag. Si Kai. Pupunta sana kami doon sa may kabilang ano eh. Kasama naman si Ichan. Ay, may kasama si Ichan eh. Malakas ang agos eh.
Ano, may
Asan dyan?
Mabaho yan, Michan.
Mabaho. Yan, pati nga.
Oo, pakawalan niyo yan.
Asan?
Yan po, isa pa. Mabaho yan.
Mabaho pala yun, Ichan eh.
Ay, pakawalan na, pakawalan na.
Pakawalan mo na yan, mabaho yan.
Ichan, hayaan mo na yan.
Pakawalan mo na.
Mabaho yan. Ichan, mabaho.
Naglalabas ng ano yan.
Mabaho pala yun, mabaho.
Ichan, naglalabas siya ng gas. Naglalabas siya ng utot.
Mabaho daw yan.
Kala ko ba liligo kayo?
Oo nga, akala ko nga, doon maliligo, maganda doon maligo. Ayun, tanong mo doon, kulay green na ilalim.
Oo nga. Eh, layo naman.
Layo ba niyan? Yan lang yun.
Oh, baby, mama, madeded yan. Huwag mo hawakan pati yan, bunso.
Wow, wow. Yay, yay, yay.
Ah, si Kai. Oh, baby, mama, madeded yan. Huwag mo hawakan pati yan, bunso. Ah, si Kai. Okay, kala ko liligo ka. Lakas ng agos, ano? Tayo na lang. Wala nang kasama. Parang nag-uuwi na sila. Parang ang dami pati ngayon dahon.
Mabaho ko.
Ano yung ba? Ano yung slipper ko? Doon ako.
Okay na yan, iwanan niyo.
Pala niya ng mga ugat. Ugat lang nakakapit sa kanya, oh.
Saan?
Babagsak na to.
Matibay naman yung ano.
Yung mga ugat.
Yung mga baging yan.
Yan yata ginagamit ng mga Tarzan.
Hindi. Ganda nito.
Mga tama. Dapat ito kumuha ng mga gulay.
Dito ulit ako dadaan sa kanina. Mas madali pa dumaan dyan sa kabila. Mababaw ba?
Malalim-lalim pag ano, pag may cellphone or gamit. Oh. Pag ano ko talagang walang hawak, pwede dito.
Tatawid tayo?
Ha, ito eh,
Tatawid na lang tayo?
eh, baka tayo maano.
Tatawid? Pwede naman tayo tumawid.
Baby, dandan ka. Baka maano. Ano yung bato?
Ang ilog dito sa labas ng Cavinti Underground River and Cave. Ano ba dapat sabihin? Ito po ang ilog na nasa labas na malapit sa Cavinti Cave. <laughs> Kung ano-ano sinasabi eh, ano. Sobrang lakas ng agos niya.